Yan mga guys, yung Toyota na yan. Yan, yan. May pumasok na isang nakabisikleta. Parang homeless. Tapos kinausap niya yung driver. Abangan natin, parang nagbibintahan, parang nagbibinta ng droga. Yan. Pumasok siya. So abangan natin kung ano, kung lalabas siya at aalis. Pag umalis yan, kasi doon siya sa kabilang pinto pumasok pero may dala-dala siyang bisikleta niya. Hindi ko lang nakunan yung pagdating niya. Pero parang kakaiba yung galawan nila. Yan. Ano yan? Duda ako nagbenta ng droga. Ayan na. Ayan na guys. Lumabas na siya. Yan. Hindi lang na kaya kasi natakpan ng sasakyan kanina yan. Tapos na yung transaction nila. Yan. Ganun katalamak rito ang ano. Pwede na ako mag CIA. Ayan. Nagbibinta ng droga yan. Kasi nandito ako ngayon sa isang parking area. Kasi nagpa-vaccine si Mrs. So, ayan. Yan, paalis na siya. Yan, yan. Nagbinta lang yan ng droga. Yan. Ganun. Ayan. Sigurado akong sunod na alis niya yung driver, yung kotse. Ganun katalamak rito. Oo. Yan o. So, kaya ingat-ingat kahit saang lugar talaga. Mayroon talagang mga taong delikado yan. Pag nakita mo yan, sigurado babalikan tayo niyan. So, hindi nila alam nandito ako sa medyo malayo kasi binibidyoan ko. Ayun na. Umilaw na yung kotse. Aalis na yan. Tapos na yung transaction nila sa droga. Ayun. See? Simple. Ayan. Babae pa talaga. Nako. Kaya mag-iingat tayo mga kabayan. So, bye for now.